Hello sa aking mga kapamilya, kamag-anak, mga kaibigan at mga followers. Bilang isang low carbers, ang aming pong tubig ay may asin. Ayan. At papakita ko po sa inyo kung gaano karami ang nilalagay kong asin sa 2 litro. Ayan. Marami pong pamamaraan ang pagmimixture po ng pagdating sa water namin. Ayan. Pero pare-parehas po yan. Depende na lang po kung ano pong saan po sila hiyang. Para po sa akin ha. Ito para sa akin, dito po kasi medyo okay na ako dito. Ayan. Asin lang po. Yung iba, mayroon pa po silang ginagamit na tartar of cream at saka hinahaluan pa nila ng baking soda kung hindi po ako nagkakamali. Ayan. Pero sa akin, asin, okay na po ako dyan. Ayan. Gagawa rin po tayo ng content ng ganyan kung gusto niyo po yung ganun. Ayan. Ayan, gagawa. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano po karami ang nilalagay kong asin. Ayan. Ito na po yung water. Ito na po yung ilalagay kong asin. More or less po to. More or less. Ayan, 2 liter po yan. More or less. Isang kutsaritang asin. Ayan po, ayan po. Ayan, ayan, ayan po. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan po yung asin ko. Kung sa tingin niyo po ay hindi po maalat yan, ay itry niyo pong magtimpla ng ganon. Ayan. I-try niyo po magtimpla, tapos tikman niyo kung hindi po maalat. Kaya dito po, nasabi po natin may magic po talaga dito kasi isipin niyo po yan. Ayan. Ayan. Ito po kasi kailangan po na bilang isang low carb, kailangan po talaga ng ang water namin ay may asin. Kapag oras nakaramdam kami ng panghina, inom lang po niyan at kami ay sisigla na naman. Ayan. Kaya napakaganda po niyan para sa amin sa isang bilang isang low carb. Ayan. At kung gusto nyong pagnilay-nilayan yan na ang aming tubig ay may asin, pero okay naman ang aming mga kidney. Ayan. Kaya kung gusto mo ng healthy life, change your lifestyle na. Mag-low carb ka na. Maraming salamat and God bless!